Basahin natin ang kwintas. Maikling kwento mula sa Guy de Maupassant. Salin ni Alan Enderain. Maganda at kaakit-akit. Tila malaking pagkakamali ng tadhana ang isilang siya sa pamilya ng karaniwang kawaning tagalista at tagapagtabi ng mga aklat. Walang bigay kayang maaring asahan sa araw ng kaniyang kasal. Walang pag-asang sumikat, pahalagahan, mahalin, o magkaroon ng mayamang mapapangasawang kinikilala sa lipunan. Sa madaling sabi, wala siyang asaming maliwanag na bukas. Lumagay siya sa tahimik sa piling ng isang clerk na may mababang posisyon sa kagawaran ng edukasyon. Hindi niya magarbohan ang sariling katauhan. Nanatili siyang payak, ngunit miserable na parang tuluyan ng napasadsad sa lupa. Para sa mga babaeng walang maipagmamalaking pangalan mula sa tinitingalagang angkan, nagsisilbing panghalili rito ang kanilang sariling ganda, anyo at halina. Ang kanilang likas na husay sa pagkilos, pagiging maibigin, at kasipagan bukas sa maraming bagay ay mga tagni nilang kapangyarihan. Ang mga ito ang natatanging pambala sa mga babaeng mula sa mataas na uring bayan na nagtitinda lamang sa palengke. Isa siya na yung pinagdaan ng dusa dahil sa pakiramdam nakalaan siya dapat sa magarbong buhay. Pinagdusahan niya ang kanilang payak na bahay, kasama na ang anyo ng mga dingding, mga lumang silya at mga kurtinang hindi nagkasya sa kanilang bintana. Ito na karaniwan hindi mapupunan ng babae na nasa kalinga ng katawang puro pangangarap, sa kanya ay matingkad at muhi. Babaeng walang ibang tunguhin kundi ang mga kagandahang ito sa tungkuling pambahay ay nahihirapang magparaya at magpatawad sa kanilang payak na anyo. Madalas niyang isipin sa kanyang isip ang mga tanimik na silid na may mga aranyang oriental, iniilawan ng matataas na tansong lampara, at pagdating ng mga panauhing lalaki na ang kalingay minimitit hinahabol-habol ng lahat ng mga babae. Sa tuwing haharap siya sa hapag ng mesang may bilugang mantel na tatlong araw nang hindi napapalitan, sinasabi niya na may pagkapikta, galit sa kanyang esposo, habang inaalis ang takip mula sa kaldero. Ah, masarap ang sabaw! Totoong walang katulad. Subalit ang isip niya ay napupuno ng mga larawan na eleganteng hapunan, na makikinita na kubyertos at iba pang mga gamit sa mesa na pawang yari sa pilak, ng mga tapiseryang nakasabit sa mga dingding at ng pumupuno rito ng mga sinuunang inahin, ng mga eskotikong ibon, ng mga engkantadong kakahuyan.
Naamoy niya ang masasarap na pagkaing inihain paisa-isa sa mga pambihirang lalagyan. Naririnig din niya ang usapan sa harap ng malaking mesa, mga palipad-hanging binubulong at pinakikingkigan ng mga kasamang higit na tila bugtong habang inuubos ng mga marurunong magisikain ang kulay rosas na karne ng salmon o piraso ng pak ng manok gubat, manok na lokal o manok Tagalog. Wala siyang magagarang bestida o alahas na para-paraanan. Ito ang mga bagay na tanging namiti. Pakiwari niya isinilang siyang nakalaan para sa ganitong mga bagay. Walang kapantay ang kaniyang kagustuhang mapansin, mabigyan, magkilala, maging kahali-halina at pakasain ng balana. Marv yung mayroon siyang kaibigang nakikilala niya nung panahong sila'y nasa aral pa sa kolehiyo. Madalas siyang niyayang dumalaw dito sapagkat siya'y hindi nakikipagkita rito sapagkat lagi siyang napapahiya. Tumitingin siya at bumabalik sa bahay mula sa kaniyang pagdalaw. Lumuluha siya sa loob ng kanyang bahay tuwing araw, luha ng imbot, pagsisisi, at panghihinayang na loob dahil sa kawalang pag-asa. Tandaan ang maikling kuwento ay sangay ng panitikan na nagsasalaysay. Taglay nito ang sangkap ng isang kaisahan, may isang pangunahin at mahalagang suliraning lulutasin, may ilang tauhan, at madalas tumatalakay sa isang mahalagang pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan. Nagpapahayag ito ng madulang bahagi ng buhay. Sa susunod na mga araw, babasahin natin ang Ang Kuwintas. Isa itong maikling kwento ng isang mag-asawang Lionel na nagkita sa isang kasayahan. Hindi alam ng babae na ang kanyang hiniram na kuwintas ay peke lamang at nagdulot ito ng matinding pagbabayad sa kanilang mag-asawa. Ayon kay Derain, ang maikling kwento ni Guy de Maupassant ay ipinapakita ang mga kinis, kisig at ganda ng lipunang Pranses noong ika nineteen siglo. Binigyang pansin nito ang pagmamataas at paghahangad ng marangyang pamumuhay. Bilang isang realista, ginamit niya ang makatotohanang paglalarawan ng mga tauhan, pangyayari at lugar. Ang motibo sa kwento ay ang paglalarawan sa isang mahirap na tao na naghahangad ng karangyaan at kagandahan. Minsan, sumisimbolo ito ng materialismo at konsepto. Halimbawa, sa kwentong Ang Gilingang Bato ni Edgardo M. Reyes, mababasa rin natin ang parehong ideya ng paghahangad na higit pa sa kung ano ang mayroon. Kadalasan, sa isang pahinga ng mga maikling kwento ay makikita natin ang mensaheng nais ipaabot. Bala nito ang kahihinatnan ng mga maling kagustuhan at pagpapahalaga sa material na mga bagay. Ayon sa Ang Kuwintas ni Andong, tinatalakay din dito ang mga suliraning pampamilya.
Pagpapatuloy ng kuwento. Isang gabi, umuwi ng bahay ang kanyang asawang galak na galak habang tangan sa kamay ang isang makapal na sobre. Tingnan mo, ang sabi niya, para ito sa iyo. Binuksan niya ang sobre at hinugot ito mula sa isang tarhetang may nakasulat na ganito. Good ang Ministro ng Kagawaran ng Edukasyon at ang Madam Georges Ramponneau ay malugod na nag-aanyaya kina Ginoo at Ginang Loisel na makadalo sa isang piging sa pangasiwan sa darating na Lunes, ika eighteen ng Enero. Sa halip na makaramdam ng kahit kaunting pananabik, gaya ng inaasahan ng kanyang esposo, itinapon niya sa mesa ang imbitasyon at sinabi, "Anong gusto mong gawin ko riyan?" Subalit mahal, ang akala ko'y matutuwa ka. Napansin kong hindi ka na nakalalabas, kaya nakita ko ito bilang isang magandang pagkakataon. Katakot-takot na hirap ang pinagdaanan ko para lamang makasama tayo sa listahan ng mga imbitado. Lahat nagkanda dapat mambitim-biti sa salu-salo ng ito at kakaunti lang ang maaring magpabigyan sa mga kasama ko sa trabaho. Makikita ang lahat ng mga may katungkulan sa okasyong ito. Tining mabigat ang isinikil sa esposo kaya't hindi ito agad nakapagsalita. Ang mapait na tinig ay agad sumunod. Hindi mo ba maaring isuot ang damit na madalas mo ring isinusuot tuwing nanood ka ng palabas sa teatro? Maayos pa rin naman ang damit na yon. Natigilan ang lalaki nang makita ng umiyak ang kanyang asawa. Dalawang malalaking luha ang tumulo papasok sa gilid ng bibig nito. Bakit? Anong problema? Talagang may marahas na pagpipigil ng nararamdamang sakit habang pinapaharap ng kanyang namamasa ang pisngi, sumagot ang babae ng buong hinahon. Wala. Wala namang problema. Iyon lang, wala akong maisusuot at dahil diyan, hindi ako makadadalo sa pagtitipong yan. Ibigay mo na lang ang imbitasyon mo sa ibang gustong pumunta. Iyon ay may asawa ay may maayos na damit na may suot. Napuno ng hinagpis ang lalaki dahil sa narinig. Mathilde, ang sabi niya. Magako na ba magastos para lang simple lang pero magagandang, so sa kahit anong mahalagang okasyon? Sandaling nag-isip si Mathilde, kunwenta sa kaniyang isip kung magkano ang maaring hingiin sa kuripot niyang asawa nang hindi siya tatanggihan. Sumagot siya sa wakas. Hindi ko tiyak kung magagawa, pero sa tingin ko'y kaya na ang apat na libong franc. Bahagyang napamulagat ang lalaki sapagkat iyon na halos ang halagang kayang ipunin para makabili ng bagong rifle na gagamitin niya sa pananagasa sa mga kaibigan sa Nanterre sa susunod na taglamig. Ngunit pumayag siya at ibinigay niya ang perang inaasam ni Mathilde upang makabili ng damit na lilimliman ng magandang liwanag.
Magkagayon man, sinand ng kaniyang asawa, sige kunin mo. Bibigyan kita ng apat na libong franc na kailangan mo at sana isipin mong makakapagpatibay ng isang maganda at espesyal na. Nalalapit na ang gabi ng pagdiriwang sa pangasiwaan at tila tigigib ng takot, kaba at lungkot ang anyo ni Ginang Loisel, bagamat handa na ang kaniyang bestida. Isang gabi, tinanong ang kaniyang esposo, anong inaalala mo mo? Tila hindi ka mapalagay nitong nagdaang tatlong araw. Sumagot si Ginang Loisel, nayayamot akong wala man lang akong kahit isang pirasong alahas na maisusuot. Magmumukha akong kaawa-awa sa sayawang ating pupuntahan. Mainam pang hindi na lang ako sumama. Bakit hindi ka gumamit ng totoong bulaklak na babagay sa iyong suot? Panukala ng lalaki. Ito naman ang uso ngayon. Sa halagang sampung francs, makabibili ka ng dalawa hanggang tatlong tangkay ng magagandang rosas. Subalit hindi kumbinsido ang kanyang asawa. Hindi, hindi ko kayang magmukhang pulubi sa harap ng mayayamang babae roon. Wala na magiging kahiyahiya pa. Ikaw talaga babae ka, tugon ng kaniyang asawang lalaki. Bakit hindi ka magtungo sa iyong kaibigan, kay Madame Forestier, para manghiram ng maisusuot na alahas? Hindi ba't matagal na kayo magkaibigan at malapit kayo sa isa't isa? Tama, masayang tugon bigla ng babae. Bakit hindi ko naisip yan agad? Nang sumunod na araw, pinuntahan niya ang kaniyang kaibigan at ipinaliwanag ang kaniyang suliranin. Tinungo ni Madame Forestier ang kabinet na may salamin at mula roon, naglabas ng isang maliit na kahon, binuksan ito sa harap ni Ginang Loisel at sinabi, "Mamili ka, mahal." Sinisiyasat isa-isa ni Ginang Loisel ang ilang pulseras, pati na ang kuwintas at ang isang krus mula sa Venice na gawa sa ginto at mamahaling bato na totoong kahanga-hanga ang pagkakagawa. Sinukat niya ang mga ito sa harap ng kanyang kaibigan habang nag-aalinlangan kung alin ang kanyang hihiramin. Wala ka na bang iba? Patuloy siyang nagtatanong. Siyempre, mayroon pa, tugon ng kanyang kaibigan. Maghanap ka pa. Hindi ko pwedeng sabihin sa iyo kung anong dapat mong piliin. Nang biglang sa isang kahong balot ng itim na sutla, isang ud ng gandang kuwintas na diamante ang kanyang nahalukay. Biglang kumabog ang kanyang dibdib dahil sa naramdaman niyang labis-labis na pagnanas sa kanyang puso.
Nanatagang ang kaniyang mga kamay na damputin niya ang kwintas. Sinukat niya sa kaniyang lig habang nakalatag sa kaniyang bestidang may mataas na kuwelyo at nanatili siya sa ganoong pagkatao sa harap ng salamin, punong-puno ng kagalakan habang minamasdan ang kaniyang refleksyon. Makalipas ang ilang sandali, nag-aalangan at nag-aalala niyang tinanong ang kaibigan, "Maaari ko bang mahiram ito?" Kahit ito lang. Walang problema, tugon ni Madam Forestier. Mahigpit na niyakap ni Ginang Loisel ang kanyang kaibigan at saka nagpaalam dala ang mamahaling hiyas. Dumating ang gabi ng salusalo. Malaking tagumpay ang naging pagdalo ni Ginang Loisel. Higit siyang naging kabighabighani sa ibang mga babaeng naroon, elegante, mabini, laging nakangiti at puno ng tuwa. Nakamasid sa kanya ang halos lahat ng mga lalaki, tinatanong ang kaniyang pangalan at sinusubok makipagsayawan. Ninanais siyang isayaw ng mga dumalong diplomatiko sa tuktok ng baske. Nakuha niya ang pansin maging ng ministro. Sumayaw siya, lango, ganap na napapantay sa alon ng kaligayahan sa nararanasang lugod. Walang naisip kuno hindi ang tagumpay na tinatamasa dahil sa kaniyang ganda, sa lumalawak na kaniyang mga pangarap, na tila nasa ulap sa paglalakbay ng mga maharlika ng mga alay, sa lahat ng mga paghanga at lahat ng mga dating minimithi na biglang nagsisilang, lahat ng mga tagumpay na mahal na mahal sa puso ng isang babae tulad niya. Lumisan siya bandang alas kuwatro ng madaliang araw. Hatpinggal pa lang, tulog na ang kanyang esposo doon sa isang sulok ng isang maliit na sala, kasama ang tatlo pang lalaking gaya niyang napagod sa sayawang nilalaspas ng mga saya ng mga oras. Sa kanilang paglabas, ibinalalabal ng esposo sa balikat ng kanyang asawa ang mumurahing damit nilang alapmay. Dahil sa hindi na rin sanay sa magarang kasuotan, iniingatan niyang magara ang kanyang magandang labal ng kanyang asawa. Madaling lumisan si Ginang Loisel sa lugar na iyon upang maiwasang mapansin ng ibang mga babaeng nababalutan ng mamahaling balabal na yari sa tunay na balat ng hayop. Sandali lang, ang sabi ni Ginoong Loisel. Dito ka muna, baka magkasipon ka sa labas. Hintayin mo ako rito dahil ako na lang ang tatawag ng ating masasakyan. Subalit hindi siya nakinig. Nagmadali siyang bumaba ng hagdan. Sa labas, hindi sila agad makapara ng mga dumaraang karwahe. Kaya naghanap at nagtawag sila ng mga kutsero ng bawat dumaraang sasakyan. Naglakad sila sa tabi ng Seine, kapuwa nangangatog dahil sa lamig.
Sa wakas, sa may daungan, natagpuan nila ang isang lumang karwahe na tuwing gabi lang sa kakalsadahan ng Paris dahil tila ikinahihiya ang kanilang panggagita at duyot ng maruming hanging may usok at alikabok na napapagit sa kanilang katawan. Hinatid sila nito hanggang sa harap ng kanilang pinto sa Rue des Martyrs. Mabigat ang mga paang tumuloy sa kanilang bahay ang mag-asawa. Tapos na ang lahat. Tapos na lahat para sa kanya. At para naman sa lalaki, ba't itong kailangan pa niyang gumising ng maaga dahil kakailanganin siya sa pangasiwa sa nasabing ahensya. Habang hinuhubad ang kanyang damit, nakatayo si Ginang Loisel sa harap ng salamin upang masilayan kahit sa huling sandali ang magandang anyo. Nang bigla siyang napasigaw, wala ang kuwintas sa kanyang lig. Tinanong ng kanyang asawa na nasa kalagitnaan pa lamang ng pagbibihis kung anong nangyari. Humarap siya rito at buong sindak na sinabing, "Wala na sa akin ang kuwintas! Wala na sa akin ang kuwintas! Ang kuwintas ni Madame Forestier." Gulat na napatingin ang kanyang esposo. Ano? Anong ibig mong sabihin? Takot na takot nitong tanong. Paano yon nangyari? Hinapay nila ito sa bawat tupi ng kanyang bestida at balabal, sa mga bulsa, sa lahat ng maaring kalagyan. Ngunit hindi nila natagpuan ang kuwintas. Nakasisiguro ka bang suot mo pa yon nung umalis ka sa sayawan? Oo, nakapa ko pa ito nang papalabas na tayo. Kung ganon, kung naiwala mo ito sa kalsada, dapat natin natin ito bago mahulog ito sa daan. Malamang na naiwan mo ito doon sa sinakyan nating karwahe. Malamang. Nakuha mo ang numero ng sasakyan. Hindi. Ikaw? Hindi rin. Sa loob ng ilang saglit nagkatinginan sila ng tigib ng takot. Sa wakas, muling nagbihis si Ginoong Loisel. Lalabas ulit ako para balikan ang mga nadaanan natin. Susubukin kong mahanap pa ito. At umalis ang lalaki. Dala ng labis na panlulumo, hindi agad nakuhang magbihis sa kama ng babae. Sa halip na magbihis ng pantulog, lupaypay na lang itong naupo sa silya na suot pa rin ang bestida, manhid ang buong pakiramdam at blangko ang pag-iisip. Nagbalik ang kanyang asawa ng alas siyete ng umaga. Wala itong kuwintas na natagpuan. Nagpunta siya sa pulisya, sa mga estasyon at kumpanya ng karwahe, sa mga pahayagan, nangako ng pabuya. Pinuntahan na niya ang lahat ng maaring makapagbigay ng kahit kaunting pag-asa. Buong araw na naghintay si Ginang Loisel, tuliro pa rin dahil sa naganap na trahedya. Gabi na nang magbalik ang kanyang esposo na hapong-hapo at maputla at namumutla. Wala siyang napala sa kanyang naging lakad.
Kailangan mo ng sulatan ng kaibigan mo, ang sabi niya. Sabihin mong nasira mo ang kawing ng kuwintas kaya iyo itong ipinaayos. Sa ganito, mabibigyan pa tayo ng mahaba-habang oras para maghanap. Naglabas ang ginang ng papel at panulat. Sumulat siya ng liham habang idinikta ng kanyang esposo ang mga dapat niyang isulat. Ganap nang naglaho ang kanilang pag-asa pagdating ng dulo ng linggo. Dapat na natin palitan ang kuwintas, pahayag sa wakas ni Ginoong Loisel na tila tumanda ng limang taon. Kinabukasan, nagtungo ang mag-asawa sa isang alahero na ang pangalan ay nakatatak sa kahang lalagyan ng kuwintas. Kinonsulta ng alahero ang kanyang libro. Hindi ako nagbenta ng kuwintas na nakalagay rito ito, tugon sa kanila ng alahero. Ako lang ang naghanda ng kahang lalagyan. Masama ang loob nilang inisa-isa ang mga alahero para maghanap ng kuwintas na kamukha-kamukha ng nawala, pilit na inaalala ang eksaktong anyo nito. Sa isang tindahan ng mga damit at alahas sa Palais Royal, nakakita sila ng isang kuwintas na katulad na katulad ng kanilang hinahanap. Apatnapung libong franc ang halaga nito. Maari nilang tawaran hanggang tatlumput anim na libo. Nakiusap sila sa alahero na ireserba ito para sa kanila sa loob ng tatlong araw. Pumayag ang alahero gayon din sa kasunduang maaari itong ibalik sa halagang apatnapung libo kung mahanapan ng mag-asawa ang nawawalang kuwintas bago matapos ang buwan ng Pebrero. Tandaan, Louis, tawag sa gintong barya na salapi ng Pransya noong panahon ni Haring the Third, taong sixteen forty. May labing walong libong franc si Ginong Loisel na pamana sa kanya ng kanyang ama. Utangin niya ang iba. Nangutang siya isang libo mula sa isang tao, limang daan sa isa pa, limang Louis bayad dito, tatlong Louis doon. Pumirma siya sa maraming kasunduan, mga pangako magbabayad, kumapit sa patalim na maraming di makatwirang kondisyon, nakipagkasundo sa mga usurero, sa lahat ng uri ng patubuan. Nakompromiso na ang nalalabi niyang buhay sa mundo. Itinaya ang sariling firma sa mga kontrata ng hindi natitiyak kung kaya niya itong panagutan sa bandang huli. Punong-puno siya ng takot sa mga maaring maganap sa hinaharap. Ang kahirapang dadag sa kaniya, ang naghihintay na bukas na malalamangan ng maraming sandali ng paghihirap, at lahat ng pasakit sa isip. Pasa ang lahat ng pag-aalala, dinampot niya ang bagong kuwintas at iniulag ang tatlumpung libong franc sa hapag ng alaherong naghintay.
Nang isinauli sa wax ni Ginang Loisel sa kanyang kaibigang si Madame Forestier ang kahang lalagyan ng kuwintas na siyang ikina ng Loisel na mangyari. Kung mabibisto nito ang ginawa nilang pagpapalit, ano na lang ang iisipin nito tungkol sa kanilang mag-asawa? Anong sasabihin nito sa kanya? Sila ba'y pararatangang magnanakaw? Naunawaan na ngayon ni Ginang Loisel kung paano nga magipit at ang mabuhay sa kakarampot. Kailangan bayaran ng malaking pagkakautang at handa siyang magbayad. Pinaalis nila ang katulong at lumipat sila sa isang mumurahing bahay. Ginampanan niya araw-araw ang lahat ng mga gawaing bahay, maging ang mga gawain pinakamahirap sa kusina. Natuto siyang maghugas ng pinggan, magkuskos ng maruruming kasangkapan, mag-alis ng malalakas na dumi ng kuko sa masebong kaldero at maging sa maitim na puwit ng kawali. Natuto siyang maglaba at magsampay ng maruruming damit, tela at basahan. Natuto siyang maghakot at magtapon ng sariling basura at mag-igib ng sariling tubig. Sa ayos na tila pulubi, nagpupunta siya sa mga tindahan, sa bilihan ng mga gulay at karne. Tumatawad ng di iniinda ang mga insulto, mapalawig lang ang pakinabang ng kanyang kuwarta, kusing kada kusing. Kada buwan, kailangan nilang bayaran paunti-unti ang mga pinirmihang kasunduan o paliwanagin pa ang iba, at umutang uli para makabaw at mabigyan ng sapat na panahong makapagbayad. Umusad ng ganito ang buhay nila sa sampung taon. Tandaan so, tawag sa lumang barya ng Pransiya na may napababang halaga at halos katumbas ng isang kusing. Nagtrabaho ang kanyang esposo maging sa gabi. Naging tagasayos ng mga kuwenta at kung ano-anong negosyo, naging tagalista at tagakopya ng mga dokumento. Limang sou ang bayad kada pahina. Makalipas ang sampung taon, nabayaran din nila sa wakas ang lahat, lahat, kasama na ang mataas na interes at pati na ang interes na interes. Mukhang tumanda si Ginang Loisel. Tuluyan na siyang nagbago upang maging isang tunay na ginang na pinatibay ang loob ng maraming hirap na pinagdaanan. Gulo-gulo na ang kanyang buhok. Tabingi na ang kanyang palda, mapuputla at tadtad na ng kalyo ang kanyang mga kamay. Malakas na ang kanyang boses kung siya'y magsalita, at gumagampat na kung minsan kung lumalampaso ng kanilang sahig. Subalit paminsan-minsan, kung tapos na ang trabaho ng kanyang asawa, mauupo siya kahit sandali sa harap ng bintana, para kahit sa pangarap ay muling makita ang masayang sayawan, kung saan siya naging pinakamaganda isang gabing iyon at pinakahinangahan. Maraming taon na ang nakaraan. Ano kayang nangyari kung hindi niya naiwalay ang kuwintas? Sinong nakaalam?
Tunay na nakapagtataka ang buhay, puno ng mga pagbabago at di aakalain. Maliit na bagay lang ang kailangan upang mahabawk o maliit ang isang tao. Isang linggo ng hapon, habang siya'y naglalakad sa kahabaan ng Champs-Élysées at nagpapahinga mula sa buong maghapong paggawa sa bahay, agad niya nakita ang isang babaeng nagpasyal na abot bata. Nagulat siya nang mapatingin ng husto sa maganda at mayamang si Madame Forestier. Batay-bata pa rin ang hitsura, maganda rin at kaakit-akit. Agad na nag-alab ang kaniyang damdamin. Dapat ba siyang lumapit? Dapat ba niyang ikwento ang lahat? Dapat ba niyang ikwento ang pagkautang, sasabihin niya kay Madame Forestier ang lahat? Ano pang makapipigil sa kanya? Kaya naglakad siya palapit dito. Jean, magandang araw. Hindi siya nakilala ng babaeng kaniyang binati. Nagulat pa ng kausapin ng isang may bahay na parang sila'y magkakilala. Pautal na sinabi ni Madame Forestier. Pero, pero hindi ko yata kayo nakikilala. Baka kayo'y namamali lang. Hindi. Ako ito, si Mathilde Loisel. Halos napasigaw ang kaniyang kaibigan. Oy, ang kaawa-awa kong kaibigan, Mathilde, ang laki ng iyong pinagbago. Tama, naging mahirap ang aking buhay sa aming mag-asawa ng matagal na. Puro pagdurusa ang aking inabot, at lahat yon ng dahil sa iyo. Nang dahil sa akin, ano bang sinasabi mo? Natatandaan mo ba ang mga kuwintas na ipinahiram mo sa akin ng gabing nagkaroon sa sayawan sa Pawapan? O, anong tungkol doon? Naiwala ko ang kuwintas na iyon. Ano? Pero naibalik mo yon sa akin. Ibang kuwintas ang ibinalik ko sa iyo, isang kuwintas na katulad na katulad din ng sa iyo. At nagbayad kaming mag-asawa sa loob ng sampung taon para doon. Mapagtatanto mo ngayong hindi naging madali sa amin ang pagbabayad dahil kahit kami talagang wala sa buhay. Pero tapos na iyon at ngayon masaya na ako kahit paano. Natigilan panandali si Madame Forestier. Sinasabi mo bang nagsauli ka ng ibang kuwintas mapalitan ng sa akin? Oh, hindi mo man nahalata, hindi ba? Magkatulad na magkatulad ang tulad ang dalawang kuwintas. At ngumiti ang kaibigan na isang ngiting inosente ng ngiti, ngunit isinasngiting may pagmamalaki. Oh, ang kawawa kong Matilde. Puwet mo lamang ang aking diamante. Di lalampas sa limang daang franc kung bibilhin ang aking kuwintas.